Iloilo City, madugay na nga may ordinansa sa pagserbe sang half-cup rice sa mga kalan-an sa syudad. Kamusta naman ayhan ang implementasyon sini? Ini ang gitutukan ni John Sala.
Rice is life sa mga palakaon sa kanon. Gani ang makalanaan madamo lang sang gimmick kaangay sang unlimited rice kag two cups of rice combo meal agud makaganyat sang customer. Apang makit-an ayhan ang we serve half rice? Si Johanna kung may sobra sa gin-order nga kanon kung magkaon sa fast food restaurant, ginabalon kuno sini ang nabilin. Apang aminado man nga sa masami, ginabili na lang sini ang hindi maubos nga kanon.
Ang iban hindi man nila bala maubos. So mahaboy man lang Japon, makadto man lang sa Japon sa basura. So, so mas mayo gid man nga may half cup rice gid man siguro sa every establishment.
Sa Iloilo City tuig two thousand seventeen pa sang napasar ang Rice Conservation Ordinance nga nagatuyo nga mabuhinan ang rice wastage paagi sa pagserbe sang mga kalanan sang half-cup rice sa mga restaurant, kantina, fast food restaurant, cafeteria kag karinderya. Apang talulupangdon nga may fast food restaurant sa syudad sang Iloilo nga wala nagapatuman sini.
Alin sa una, sir, wala kami gid ga offer diri half rice. Bali ano gina siya, isa gid ka rice, one hundred fifty grams ginamon nga rice. Uh, bisan one hundred fifty grams sa mag extra ang amon nga customer. So far daw wala pa man ko may nakita gid nga bilin or nasasayang na mga ano bala, mga rice.
Suno sa nagduso sang ordinansa sa syudad nga si Councilor Eli Estante, nagapadayon sa gihapon ang implementasyon sini.
Hindi ikaw ka-order sa half cup kung hindi ka una mag-order full cup. No, bali, order ka na half cup, ah, full cup, then sa second mo order, half cup. Pero subong, dahil daw way pa man sang, way pa man sang may nagreklamo nga way sila ginaserbihan.
Manumduman niya ginaduso man ni Iloilo First District Representative Janette Garin ang hagna nga nagapatuman sang half-cup rice sa mga kalanan bilang sabat sa rice wastage sa pungsod.
The purpose of the bill is to make half rice serving available. Na kung gusto mo half rice ka lang, available siya. Kung gusto mo naman full rice, okay. Kaya ang iba niya, tungod nga wala half rice, ah, mapilitan sila ya mag-order kang full rice. Pagkatapos, ginahaboy man lang ang sobra.
Apang sunod sa kongresista, nakita sini nga ang mga dalagko nga fast food company ang posible magpamalabag o kung magduwa-duwa sa ginaduso nga hagna.
Mahambal sila mas magasto kung i-half rice lang. Hindi nila pwede mahatag kang half the price. Pwede man actually na iya nga gamay lang ang ganansya nila sa rice or halos break even because dako man ang income nila diriya sa mga dapli.
Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.